Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang katapangan ng mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines sa pagprotekta sa ating bansa. Iginiit ng Pangulo na malaki ang naging papel ng sandatahang lakas sa pananatili ng kapayapaan at paggiit ng ating karapatan sa ating teritoryo. Ito ang sinabi ni Pangulong Marcos Jr. sa ikawalumputwalong anibersaryo ng AFP na ginanap sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Isa nga sa kanyang mga nabanggit na insidente ay ang December 10 Water Cannon Incident sa Ayungin Shoal. Personal na nasaksihan ni AFP Chief of Staff General R Romeo Bronner ang nangyari dahil sa siya ng sa May 1 na papunta sa BRP Sierra Madre na magdadala ng supply para sa mga tropa. Ayon sa Pangulo, nakakabahala ang aksyon ng China pero ang insidente ay nagpakita ng katapangan ng Pilipino sa harap ng pagigipit ng mga dayuhan. Sinabi rin ng Pangulo sa AFP na palakasin ang kanilang pakikipag-ugnayan at alyansa sa foreign counterparts. The recent incidents involving no less than our AFP Chief of Staff is worrisome. Yes, but it is a proud demonstration of Filipino courage against coercion.